Nag-storage lang kape. Di kaya ko kay higaon man, nag-comment ko. Hambal ko, "Ma'am, di sige kape mo ko siya." Nag-reply man siya, di, tapat eh.
Oh my God! Nagsimula lang! Pero, two!
Kissy face, kissy face,
Ay, tignan mo, natakot sila, lumabas ka kasi kaagad. Sana inantay muna natin dumami sila. Ay, may, wait lang, may sundalo din daw dyan. Ay, dagdag natin. Sir, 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 sir! Ay! Para kanino ka ba Uy, girl, sir, ano kayo? Ay, sir! Wait! Team kayo, kayo yung pagpipilian. Ah, sige, sige. Okay. Dito tayo, tabi-tabi. Girls, dito. Hoy, kung makahila ka, parang father of the groom ka. Pukraw, anong ginagawa mo? Inaano mo? Okay. Parang sundalo. Sir, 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 ano ba yung kinabibisihan niya sa loob ng kampo? Di ba nagpo-push up? Dahil mo ni Pukraw din. Two push up lang. Sige, sir. Ilan, sir? Ilan, sir? 10. Sabi ni sir, 10. Go, sir. One, two. Okay, dalawa lang. Dalawa lang daw. At dahil dyan, friend! Kaya mo yan! Ano? Ano yan? Hindi siya gumagawa. Sige, humarap ka doon. Harap ka doon. Na, tumitigas yung bangs ko, ha? <laughs> Hello. Oh, ayun! Ay, sir!
Ang iniingat-ingatan ko.
Wait lang! Atras ka na konti. Sir, kayo po yung pagpipilian ng girls. Hindi ko, hindi ka ano, ka-team mo siya. Okay, one, two, three, and push up.
Ang iniingat-ingatan ko.
Wait, tama na. Army o Team Pukraw ka?
Pukraw eh.
Ay, my gosh! Grabe ka, sister! Kiss mo nga, kiss mo nga. Team Army, Team Pukraw.
Pukraw ah.
Ladies and gentlemen.
Siyempre, Team Pukraw.
Nako, sir, Team Army. Ah, lapit kayong dalawa dito kasi kailangan magpaalam ng isa. Pre! Okay. Anong gusto mong sabihin sa kanya kasi siya na yung maiiwan dito? Siya, i-exit ka na.
Congratulations sa'yo, bro.
I love you too.
Thank you so much, sir. You're the best. You're the best. Ang pogi ni sir. Oh, yung lakad. May parang na. Hey! Hey! Sarap. Yung friend, lakad pa lang, ang sarap.
Mo na tingnan. Ah, ayan, diyan naka.
Pwede mga
Kakaroon ng book war. <laughs> Ba, sister? Ipitin mo yan sa legs, nasa pasok. Yes. Tapos, yeah! Aagawin niyo yung bote. Iikot tayo, sasayaw tayo. Pag nag-stop yung music, agaw ang bote. Pag nag-aagaw or nakaagaw na, out na. Ang sexy. <laughs> Oh, ano? You are out. <laughs> Ang sakit. Iba na yung rule. Kailangan daw, ipasok mo yung hintuturo sa bote. Hindi ikaw. Silang dalawa. Kung sino magawa nun, out. Ay! <laughs> Wait lang! <laughs> Sana, nakukunan niyo yung <laughs> Wala kasunod. Gagi na punggan mo, abi. Isa. <laughs> One, two, three, and go! <laughs> Congratulations, our winner! Ah, hello? Okay, wait lang. Okay, bago daw. O, sige na, sabihin mo, may request kasi siya.
Actually, Rhea is very dirty person. I don't want to touch any of that kenkereng. So, since required gid ni sa Jessie namo, pwede ba nga i-request ko si sir? Para sample, para at least na ako yung mga motivation, inspiration, observation, and education.
Sir Army! Ano, tumayo ka? Uy! Swerte mo naman si... Wala ka! Sir. Sir, dito ka, sir. Oh.
Can I request?
Uy!
Wala ba? Sila na diba?
Tama ka na, ka na, sir. Okay, harap kayo. Ang pogi din ni ano, ni sir. Kung may paborito, ang ganda ng eyes niya. Parang yung ano, sundalo na, yan, nagiging malambot kapag kayong dalawa na lang. <laughs> Kung may magiging parte ng mukha niya na gusto mo, ano?
Actually, lahat ng mukha niya,
Lahat ng mukha niya? <laughs>
lahat ng parte ng mukha niya ay gustong gusto ko.
Aww! Tapos itong isa, sabi niya, ako makagat labi. Ikaw talaga, ito ka na nga. O, gawin niyo niya ha. Watch and learn. Hello! Ay, the pressure. Education, preparation, graduation. Here we go. Music! Oh, yung tingin niya.
Sa'yo! Nose to nose! Ikaw na! Ah, then nose to nose. Tama na. <laughs> Siya talaga yung partner mo. Okay. Oh, kung gaano ka tinitigan ni Sir, ganun mo dapat gagawin, ha?
Kung amo na ang paraan nga magbago ako sa kabuhi ko. Never magbago!
One, two, three, and here we go.
Pwede bang
Ah! Ah! Eto na, eto na! Ah! Wait lang! Mag-best friend kasi sila. <laughs> Okay. Tama na po, Crow. One, two, three, and...
Baho man abi siya.
One, two, three, and go.
Pwede bang
Thank you so much. Salamat. Thank you so much, sir. Okay na po. Mukhang gamit na gamit na po kayo masyado. Pasensya na po kayo. Thank you so much, our bride and groom. Here we go. Come on. Ay! Saglit lang! Nakakaloka to! Dancing show? Bride ko din to eh. Di ba yung husband mo sundalo din? Eh, mahilig ka talaga. Mahilig kayo sa mga sundalo ba? Ah! Ah, sige. Okay ka na? Ready? Okay. Ano yung tanong ko sa'yo?
Ah, ano yung tawagan nila?
Correct. Anong tawagan nila?
B?
B? C? <laughs> Congratulations, B! Palakpakan po natin! Come on! So, thank you so much. Isang school lang ba kayo? Pukraw? Ay, magulo yun kung isang school lang. Ano?
Nag-storage lang kape.
Karon, abi, syempre, nag-maintain na sila. Edi, diin ang ila nga first kiss? Dapat para ato ko ah. Oh.
Hubog lang.
Hubo ay nakainom ka.
Bago ka nila.
Ah, okay. Saan yung naging unang kiss ni Marlo at Karen?
Basta mabatian sa iban sa apartment ko.
Itong apartment pala, bakit open for all pala? Sa apartment mo, sa... Mali? Manubog kag hubog kag man. Lain to siya. Kasi lain ang naghalukanay dito, hindi sila.
Sa kotse, ma'am.
Kaninong kotse? Sa loob ng kotse ni Toto Mars. Sino si Toto Mars? Atong nagsabat? Ay, tapos lang ah. At second na to sa sulod sa apartment. Continuation na.